Yan ang dalagang Pilipina, karapat-dapat sa isang tunay na pagsinta. Ragrag!
Ole!
Ragrag! <laughs> O, sino payag sa inyo na ilibing na si Marcos sa libingan ng mga bayani?
Yari kay Kuya yan.
Ako.
Dapat
Ako din.
Oh, sino pa?
Dapat lang rin eh.
Parang manahimik na doon.
Pinayagan nila si Reyes eh.
Ha?
Pinayagan nila si Reyes, di ba?
Oh, pinayagan si Reyes.
Hindi naman bayani kung tutuusin.
Oh, tayo ba'y meron double standard?
Lahat na payagan.
Wala.
Di ba?
Yeah.
And naging ano naman yun, naging pangulo naman ng
At huwag ka mismong yung lumaban sa kanya.
Oo.
Si Honasan at saka si Enrile ang
Ang nagsabi.
Ayan.
nagsasabi na
Ilibing na. Ilibing
Panahon na.
ilibing.
na.
Yes.
Wala namang.
At saka ano kaya rin eh, di ba?
Oo.
Ngayon lang natin nare-realize yung vision ni Marcos sa Pilipinas. Yung mga
Oo.
Oo.
infrastructure na pinagagawa nila noon na sabi natin corrupt.
Yun.
Eh ngayon mas kinurap ng ilang tao.
Oo.
Pero makikita mo, kung itinuloy yun noon, ang ganda-ganda ng Pilipinas ngayon.
Oo. Oo.
Madam. Di ba?
Kung itinuloy.
Ni Madam Imelda.
Alam mo talagang ganyan eh, pagka namatay ka, nakita mo si Oliver Cromwell.
Diba?
Ginawa pang football yung ulo niya sa Oxford.
Football.
Oo.
Di ba? Sino pa yung mga si Rizal nilagay sa sementeryo ng mga Chinese.
Mm.
Na noong panahon na yon, ngayon eh hindi.
Mm.
Noong panahon na yon ay tinuturing na para kang
Pangaya.
Tinan mo ang ginawa sa bangkay ni Bonifacio. Asaan?
Ngayon.
Oo nga, ba't nawawala?
Wala.
Ginawa pang politika yan.
Nakain ng kung ano-ano.
Ginamit. Oh, ginamit ni Quezon tsaka ni Aguinaldo.
Si Gregorio del Pilar, kinain ng aso.
Aso.
Mm.
Yeah.
Mm.
Di ba?
Mm.
Yun ang mabibigat na nangyayari sa bangkay na medyo, kaya
Mga hero.
Ito mas mabigat to, Karen.
porky ikaw mas marangal ang sa'yo.
Ano, bakit naman?
Mas mabigat siya.
Patay ka na, marami pa makikinabang.
Nakatuhog ka pa, oh.
Yung iba eh, pinagsasaklaan eh. <laughs> Pinagsasaklaan, ikaw, piyesta, may musiko pa.
Nag-i-enjoy yung
Yan ang legacy.
Nakaingit
Ayaw mo yun.
ito, di ba? Oo eh.
Yan ang legacy. Ay, mas marangal yung iyo.
Binubulong. Ha?
Sakto yan, no?
Sakto.
Sakto yan, no?